Uy, B H, gusto ko ng cheese curls.
Hingi ka kay Sen Chiz.
Kaibigan na nagbabalik sa Senado, walang iba kundi si Governor Chiz Escudero. Gusto ko lang magpasalamat sa iyo dahil ever since na nakatanggap ako ng mga regalo ninyo, hindi pa ako nakapagpasalamat sa iyo. Every Christmas, natatanggap ko po yung cheese curls, na isang box na cheese curls
Forthwith.
Oo, mga kabatang helmet, tama narinig nyo. Hingi tayo kay Sen Chiz.
Ng?
Kaya lang, videographer, baka hindi naman tayo bigyan ni Sen Chiz kasi hindi naman tayo close sa kanya.
Malamang.
Diba? Napano?
Sino ka ba naman?
Oo nga, diba? Si Batang Helmet lang naman tayo, videographer. Ang boses ng bayan.
Oo.
Charot. <laughs> Pero ayan nga, no, mga kabatang helmet, yung video na yan, sa mismo YouTube channel yan ni Madam Sara Duterte.
Yes!
Di ba, videographer, twenty twenty-two, Mayor pa siya noon ng Davao.
Mm. Oo.
At si Sen Chiz nung time na yon ay gobernador ng Sorsogon at tumatakbo bilang senador.
Mm.
O, diba, mga kabatang helmet?
Mm.
Siyempre, talagang nagre-research tayo.
Oo.
At yung post naman ng Rappler, ayan na nga, diba? Pero pinanood ko kasi yung buong video.
Hmm.
Hindi ko nga alam kung kinikilig ba si Madam Sara kasi diba yung mga Q and A nila about kay Heart, Sen Chiz, kapag nandun sila sa ibang bansa, diba?
Mm.
Parang very, very light lang naman yung convo or yung one-on-one interview na yan.
Oo.
as a comebacking senator. Pero bago tayo mag-say goodbye, gusto ko lang magpasalamat sa iyo dahil ever since na nakatanggap ako ng mga regalo ninyo, hindi pa ako nakapagpasalamat sa iyo. Every Christmas, natatanggap ko po yung cheese curls, na isang box na cheese curls for the past several years. And uh, maraming salamat sa Christmas gift ninyo lagi sa amin.
Pero, oo, pero na, naloka ako sa Cheese Curls.
Tuwang-tuwa naman siya, eh. Oo.
Every Christmas, nakakatanggap pala si V P Sara ng,
Mm. Oh, sabi naman ni Sen Chiz, eh, lahat naman daw pinapadala niya.
eh, ba't wala naman akong na-receive? <laughs> Paano nga ba yung four wind? Eh, paano yung videographer, yung fourth wind?
Ha?
<laughs> Fourth wind. <laughs> Basta ang alam ko, ang, ang synonym ng fourth wind na yan ay, no, <laughs> fourth wind.
Now na. Anong word win? <laughs> Yeah.
Ayun.
Yeah. Yeah.
Yun nga mga bata helmet, yung <laughs> fourth. O basta immediately now na.
O sige. O, spell mo nga immediately.
I M M E D I A T E L Y. Immediately. Ano ko, uto?
Wow! O sige.
<laughs>
<laughs> Simplehan mo pa.
Pero ayan na nga, ma.
Simplehan mo pa.
Now na nga, now na, now na.
O, now na.
Oo.
Ah, now na.
Diba? Pero ayan nga, diba? Napaisip lang kasi ako.
Mmm.
<laughs> Ano naman naisip mo?
Diyan nga, sa collab na yan. <laughs> Yung mga cheese curls, di ba?
Oo. Ay, masarap yun.
Isang box ng cheese curls, mga kabat.
Ano yun? Yung ano, yung nakikita natin doon sa mga P X. P X?
Ano P X?
Imported.
Kala ko P X, I love you. <laughs> Baka yan yung malalaki. Big curls.
Oo, yung mga
Ay, planters?
kasi,
Comment down below nyo na kung ano.
kung masarap yung cheese curls.
Comment down below nyo na kung ano yung nasa isip ko na naiisip nyo din.
Anong size ng cheese curls?
Ano ba yan? Ay, naku, makakabata helmet. May naisip na naman ako. Naisip mo ba? Naisip ko B one? Oh, B two.
Keso.
Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Pero ayan mga batang helmet, kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Video Park.
Oh.
Kasi bigla lang talaga ako napaisip. O, diba?
Ano naisip mo?
May collab sila eh.
O tapos?
Ba't sila may cheese curls? Ako wala. <laughs> Basta,
Keso.
stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Bukas bibili ako sa sarili kong cheese curls.